Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. I-update ko kayo sa dragon fruits. Di ba dati puro flower, ang gaganda, ang lalaki. Ngayon, yung mga flower, eto na oh. Nag-rot na siya. Nabulok na. Ayan. So, update ko, pakita ko sa inyo kung anong nangyari sa kanila. Bakit sila nabulok. Ayan, nabulok sila guys. Oh. And before anything else, don't forget to subscribe and click the notification bell down there para lagi kayong updated sa mga upcoming videos natin. Oh, ayan na siya oh. After flower, it becomes fruits. Oh, look guys. Ganito yan oh. So this is the flower before. So once the flower rot, oh, magiging fruit na siya. Ayan oh. So ang dami. Ayan na guys oh. Ito yung fruits niya. Ito yung flower dati. Ayan oh. Oh, di ba? So let's go over here. Look guys. Oh. Oh, ayan oh. Nagra-rot na yung mga ano niya oh. Ayan oh. Grabe ang lalaki nito. Pagka summer pala, maliliit yung bunga. Pag ganitong bare month, ang lalaki kasi dati nagbabakasyon ako tuwing December. Kumakain pa ako ng bunga nito. Ang lalaki guys. Pero pag summer, nitong pagdating ko nitong August, may mga bunga pa rin guys. Pero maliliit siya nung nahinog. Pero matamis. Tapos napakakulay. Ayan oh. Look guys. Oh, how amazing dragon fruits is. Ano, grabe. Ang dami. So, tiba-tiba sila sa December nito. Ano? So, ito yung update natin. Oh. Oh, grabe. Ayun, ang dami. Ayan oh. So, 1, 2. Let's go over here. Ayan oh. Oh, oh. So, yung puno niya, ano to tawag dito? Stem, leaves, or whatever. Ano tawag sa ganito? Cactus. Ang dami. Remove this one. Oh, ayan. Ba't may namatay na ano rito? Dahon-dahon.
Ayan. So eto, pwede ko nang anihin ito sa Friday. Ayan, oh, ang laki oh. So pagka hilaw siya green, pero pagka mahihinog na ganito yung kulay. Ano ba yan? Or ano, magpi-pink, dark pink. Ayan, dami. Natusok ba ako? Sumasakit yung kamay ko. Ayan. So, maraming ano rito. Dragon fruits ang kapatid ko. Dati kasi, ano, konti lang to eh. Pero dumami ng dumami. Eto. Alam niyo ba kung ano ito? Ayan o. Ito yung banago. Ang matamis na maasim. Pero masarap siya. Pagka nahinog yan, magdidilaw. Yun na medyo dilaw siya. Ganito lang ito, ang puno na to. Kahit nung bata ako, marami ako nakikitang banago. Ganito lang kalaki, hindi siya lumalaki. I mean, ganito lang siya, hindi siya tipong puno na talagang malalaki. Ayan. Oh, nabubulok talaga siya. Oh. Oh, nabubulok talaga siya. Pero eto na. Eto yung nagiging bunga. Ayan na. Ayan. So, okay guys. Thanks for watching. Please give me a support. Subscribe to my channel if you didn't subscribe yet. And don't forget to <laughs> click the notification bell down there para lagi kayong updated. Ayan o. Sa mga upcoming videos natin kapag meron tayong bagong video na i-upload. Okay guys, have a good day ahead and God bless.